Ang love question of the day natin, public display of affection o P D A. Okay lang ba sa'yo? Oo, oo, oo ka dyan, baka ni hindi kang papahawak ng kamay. <laughs> Ito ang sabi ni Sere Gonzales, okay lang naman ang P D A sa mga pampublikong uh, lugar, of course. Kasi di ba may kasabihan nga, kapag kainggit, pikit. <laughs> Oh, hindi mo naman pwedeng tanungin isa-isa yung mga nandun sa paligid mo. Ay, pwede ho ba kami mag-express uh, ng aming pagmamahal ng aking jowa sa isa't isa? Uh, may single po ba dito? Meron po ba maiinggit? Talikod na lang po. O kaya pikit? <laughs> Kawawa naman. O, ito naman, si Darwin Rosell. Sabi niya, depende po yan, Kuya Poy. Pero, ayan, dapat may privacy ang mga ganyang moments eh. Ayan, depende sa kung ano naman kasi yung gagawin ninyo. Ako, okay lang sa akin, no? Kanina nga yung uh, tanong ni uh, Lord sa akin, kapag ka yung uh, naghahalikan, uh, siguro yung smack is okay. That's acceptable para sa akin. Pero yung talaga naglalaplapan naman na talaga kayo. Oo, alam niyo yun, naglalaplapan at talagang nandun na sa pampublikong lugar na wala ng konsiderasyon doon sa mga pati mga bata na mga dumadaan. 'Di ba? Ay, mali yun. 'Di ba? Mali yun. Teka lang. Okay, sige, alam namin, mahal ninyo ang isa't isa, pero yan yung mga intimate moments na kailangan gawin, should be done in private na. Oh, hindi na pe pwedeng uh, sa publiko pa rin. O, ito, si uh, Teresita Perfinian, para sa akin po, yung mga holding hands, yung akbay lang is enough. Ayan na, Uh, na P D A. O, eto. Sabi naman ni Mary France, bahala kayo kung anong gusto nyo. Basta, wag lang sa harap ko. <laughs> Sing- single kasi si Mary France. Yun lang. O, eto, si uh, Rosalina Dalangin. O, sabi niya, ay hindi po, ayoko ng P D A. Ayan, si uh, Noel Makapungay, sabi niya, ay maganda sa Luneta para live show. <laughs> Talaga ba? Habang nagpapahangin, di ba? Sa mainit na panahon. Ayan, at syempre, itong si uh, Christina, sabi niya, no. Okay lang siguro yung kindat na lang para hindi halata. Alo? Kindat? Baka naman, baka naman mamula na mata ko, kakakindat lang sa ano, ha? Hanggang kindat lang. Okay na ako dun sa holding hand, sa akbay, okay na eh. Minsan nga yung uh, yakap lang sa, ano, no? Yung uh, konting yakap, ganyan. No, hanggang dun, okay ako eh. Mm. Basta yung kamay ay nakikita mo pa rin, di ba kapag yumayakap tayo, ganyan, nakikita mo pa rin na nandyan. O, minsan kasi mga lalaki, yayakap yan, o yung mga babae, yayakap yan hanggang sa tiyan, ganyan, hanggang sa bewang. Pero pagka ho, uh, ako hindi na rin okay sa akin ha, kapag ka yung kamay hindi ko na nakikita at nasa ano na ha, kapag nasa ilalim na nung sinturera ng ano ha, Medyo mali yun, mali yun. Oh, wag ganon, wag ganon. <laughs> Wag ganon sa publiko. Hindi nayakap yun. Mm, hindi nayakap yun kapag ka pumasok na sa suot na na pantalon o sa suot na mm-mm, shorts ng mga kababaihan, hindi na. Oh, pangit na yun. Ngayon, sabi ni Janice Dagami, agree sa holding hands while walking po. Other than that, mahiya naman na. Ayan, si uh, Alma Aranillo, okay naman yung P D A pero dapat nasa rated G lang ang level. Oh, kumbaga parang uh, M T R C B kasi kapag ka nasa public place tayo, uh, may iba pa mga makakita. Mm-mm. O, yun nga, may mga bata, may mga matatanda, at lalong-lalo na may mga single. Oh, na pwede naman daw <laughs> kaso wala nga. <laughs> Yun lang. Oh, kawawa na naman eh, no? Ayan, sina, ano, si Ruth Claire Reyes, sabi niya, okay lang sa akin kung may ka-holding hands. Kaso wala eh. Single, isa pang single mother <laughs> si uh, Ruth Claire. Ayan, pero maraming maraming salamat nga po sa inyong mga naging kasagutan, sa inyong mga opinyon. Di ba, wala naman huhusgahan dito. Ayan, pinag-uusapan lang natin at pinaalalahanan yung iba na kung ano yung uh, accepted uh, socially. Ayan, normally. Ayan, pero wag pa rin tayong sosobra doon sa, eh, nakikita naman namin doon naman sa ibang bansa, ganito, doon sa ibang bansa, di doon kayo. Di ba, pumunta muna kayo sa bansa na yun. O kung ready kayo. Di ba yung iba ganyan ang pinagmamalaki? Ay nako, nung uh, pumunta kami sa New York o kaya pumunta kami sa Europe. Uh, ganyan eh, pwede naman yan talaga eh. Ewan ka ba dito sa Philippines? Yun nga eh, ang problema, nasa Pilipinas ka. Oo, at yung uh, na-experience mong yun, doon yun sa ibang bansa. Balik ka doon. O, doon mo gawin. Hindi pa kami ready sa ganyan eh. Oh, pero does that mean na backwards ang uh, thinking natin? No, I think it uh, all boils down to ano naman, ano, uh, self-respect and consideration din doon sa ano, sa mga nakasanayan, sa kultura ng ating bansang kinalakihan. Yun yun eh. Oo, wag naman tayong ano, wag tayo nagiging westernized na masyado mag-isip.